Sa Bantay Krimen, paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Driver ng truck, tiklo sa umano'y pagnanakaw sa San Leonardo. Arestado ang isang truck driver dahil umano sa pagnanakaw ng dalawang baterya, jack, gulong, rim at dalawang liyabe sa bayan ng San Leonardo, Nueva Ecija. Kinilala ang twenty-seven anyos na sospek na residente ng Barangay Rio Chico, General Tinio, Nueva Ecija. Base sa report ng pulisya, October twenty-three, twenty twenty-three, nang dakipin ng driver para sa qualified theft na isinampa ni Jessie Bal Junior ng Barangay Concepcion, General Tinio. Tinatayang nasa forty-nine thousand pesos ang halaga ng mga ninakaw ng suspect.